Ganito ba ang issue ng washing machine mo? Hindi gumagana ang spin dryer pero gumagana ang wash motor. Tara, samahan mo ako. Gawin natin to. First step na gagawin is physically check natin. Kung mapapansin natin ay natanggal na yung kanyang lock dito. So possible ang suspect natin nito ay sa tagpong ito, dahil bago pa naman itong washing machine, basag yung kanyang lock. So ang suspect natin ito is yung kanyang door switch. Meron ditong door switch sa may bandang spin timer switch. Titignan natin yan. First step na gagawin natin, tanggalin natin yung tatlong screw. Ito. Yan, tatanggalin natin yan. Lapag ko muna itong ating cellphone. Yan, tanggal na yung screw. Dahil physical check natin, syempre, bago natin buksan ito, saksak muna natin sa input two twenty plug natin. Yan, gumagana na yung ating two twenty output. Meron din tayong watts detector. Patunay na gumagana yung ating two twenty. Lapit natin ang camera. Yan, saksak natin. Then, unahin natin i-check ito, yung kanyang wash timer. Ayan, nakasaksak. So, gumagana yung kanyang wash motor, yung kanyang pulsator. And second step, i-check natin kung gagana itong wash timer.
Tayo muna natin to, yan, para malaman natin kung gagana. So gumagana yung kanyang spin timer, pero hindi siya umiikot, hindi umiikot yung kanyang basket. Okay naman yung kanyang freewheeling, naikot yung kanyang spin dryer basket. So ngayon, bubuksan natin yung likod, yung, yung ibabaw ito. Dahil bago pa naman tong washing machine, huwag muna tayo magbukas sa ilalim. Dito muna tayo sa ibabaw. Check natin yung kanyang door switch. Sabihin muna natin to. Dahil tanggal na natin yung screw, angat natin ng bahagya. So bago natin tanggalin yan, punutin muna natin to. Punutin muna natin yung plug para safe tayo. Ayan, kung mapapansin natin, umaangat na yung kanyang ano, door ng spin dryer. Kahit nalagyan natin ng electrical tape yan, aangat-angat pa rin yan pagka iba ang gumamit. So kung mapapansin natin, ay meron siyang nakaangat yung kanyang ano, ito wala na siyang, naka-unplug na siya. Nakaangat yung kanyang contact point ng door switch. So ang gagawin nating remedy niyan, kukuha tayo ng kaprasong liha. Lihain muna natin. Ayan, lihain natin. Sa mabilisang kapamaraanan, dahil basag na yung kanyang door, gumagalaw-galaw na, gagamit tayo ng cable tie. Wala kang gagastusin dito kahit piso pagka ito ay natutunan mo. Kahit babae ka, pwede mong gawin ito. Lalagyan natin ng cable tie para mag-contact yung kanyang door switch. Wait lang. Lalagyan lang yung uh, cable tie.
Ayan, nag-contact na siya. Nakapix na yung kanyang door switch na nagdudugtong papunta sa running capacitor. Tatawid ng door switch papuntang running capacitor. Dudugtong ng ating door switch. So, putulin na natin to. At ibalik muna natin ng bahagya. Tapos, isasaksak na natin. So, wala tayong problema sa wash motor kasi gumagana naman kanina pag-check natin yung kanyang spin dryer lang. So, saksak na natin. Then, i-check natin kung gagana na yung spin dryer. Si-switch natin dito sa kanyang spin timer. Bahagya lang. Kung mapapansin natin, bago natin ikutin yon, wala muna siyang wattage na na-detect. Once na inikot natin ito, one, two, three. Ayan, umikot na. Kung mapansin natin, umikot, meron siyang na-detect na two thousand one hundred something. two thousand one hundred something yung kanyang indicator wattage. So sa madaling salita, sa paraan na ginawa natin, gumana na siya. So dahil nakadirect na siya, dahil nakadirect siya, kahit buksan mo itong door, gumagana pa rin siya. Unless kung gusto mong i-stop, pwede mong tapusin itong timer na ito. So tapusin natin yan. Hintayin natin mag-stop. Kahit nakaangat yung door switch niyan, gumagana pa rin siya. Hintayin lang natin mag-stop yung kanyang spin timer. Yan, so nag-stop na siya.